Sa mundo ng pag-ibig at mga lihim, may mga kwentong hindi basta-basta na ikukwento. Pero dito, ibabahagi namin sa inyo, Welcome to Filipino Romance Chronicles, ang tahanan ng mga kwentong puno ng pagmamahal, tukso at pagtataksil. Handa na ba kayong sumilip sa isang kwento ng matinding damdamin at hindi mapigilang pagnanasa? Simulan na natin ang kwento.
Hello sa mga tagapakinig. Ako nga pala si Jake, twenty-two anyos, panganay na anak ni Papa sa una niyang asawa. Maaga siyang naiwang mag-isa, kaya lumaki akong kami lang dalawa sa bahay. Tahimik akong tao pero hindi ibig sabihin wala akong nararamdaman. Lalo na simula nang dumating si Clarice sa sistema ng araw-araw naming pamumuhay. Si Clarice, ang babaeng dapat ay pangalawang nanay ko, pero sa bawat araw na lumilipas, unti-unting nagiging iba ang tingin ko sa kanya. Alam kong hindi tama. Pero sa mundong puno ng pagpapanggap, minsan ang katotohanan ay hindi laging tama sa mata ng iba. Kaya bago niyo ako husgahan, pakinggan niyo muna ang kwento naming dalawa. Tanghali noon, sobrang init. Si Papa, abala sa taas ng bubong, may inaayos. Ako naman, kakadating lang mula sa pagtakbo. Nakakapagod, pero higit sa lahat, uhaw na uhaw ako. Kaya dumiretso ako sa kusina para uminom ng malamig na tubig. Sa lamesa, nandoon ang tuwalyang ginamit ni Clarice. Halatang kakagamit lang at amoy na amoy ang paborito niyang lotion. Kinuha ko ito habang papalapit ako sa ref, pero bago ko pa nabuksan ang pinto, isang malalim at pigil na buntong hininga ang narinig ko mula sa may bandang C R. Napahinto ako. Parang may ibang nangyayari. Dahan-dahan akong lumapit. Nakabukas ng kaunti ang pinto. Hindi naman sobra, pero sapat para masilip ko kung sino ang nasa loob. Si Tita Clarice, nakapikit, nakasandal sa malamig na pader. Basang-basa ang katawan niya habang hawak ang showerhead, nakatutok sa pagitan ng hita niya. Gumagalaw ang kamay niya. Mabagal, paikot. Parang may hinahanap. Hindi niya ako agad nakita. O baka naramdaman niya ako, pero wala siyang balak tumigil. Dinilaan niya ang gilid ng bibig niya, kasabay ng mahinang daing na hindi niya na kayang pigilan. Hindi ko alam kung bakit, pero imbes na lumayo, lumapit ako. Parang hinihila ako ng isang bagay na hindi ko maipaliwanag. Bawat tunog ng tubig parang may sinasabi. Bawat galaw niya, may paanyaya. Binuksan ko ng kaunti ang pinto, dahan-dahan, akmang lalabas na siya nang mapansin niya ako. Imbes na magulat o matakot, ngumiti lang siya.
Isang ngiti na hindi ko makakalimutan. Lumapit ako. Lumuhod sa harap niya. Hinawakan ko ang mga hita niya at mabagal na pinaghiwalay. Tumambad sa akin ang balat niya. Mainit, nanginginig. Dinilaan ko ang hita niya. Paakyat, paikot, mabagal. Parang sinisid ko ang bawat bahagi na matagal ko nang gustong tuklasin. Nilalaro ng dila ko ang sentro ng kanyang pagnanasa, dumaraan sa mga parte na napapaliyad siya sa kiliti. Nang idampi ko ang gitnang daliri ko sa gitna niya, napakislot siya. Hindi dahil sa alinlangan, kundi dahil sa init na matagal niyang kinimkim. Gumalaw ako, paikot muna, dahan-dahang ipinasok habang nakatingin ako sa kanya. Nanginig siya, napakapit sa balikat ko ng mahigpit. Ramdam ko ang malalim niyang paghinga habang binibilisan ko ang galaw. Parang nawawala siya sa sarili hanggang sa hindi na niya napigilan. Bumuhos ang init mula sa loob niya. Parang gripo na biglang bumigay, mainit, malagkit. Tuloy-tuloy ang paglabas ng init na matagal niyang itinago. Pagkatapos ng eksenang yon, tahimik ang paligid. Pero ang pagtibok ng dibdib ko, parang gustong sumabog. Walang nagsasalita sa amin ni Tita. Tahimik lang kaming dalawa, parehong hinihingal. Dahan-dahan ko siyang tinakpan ng tuwalyang hawak ko pa rin mula kanina. Nagkatinginan kami. Wala siyang sinabi, pero ramdam ko sa mata niya ang bigat ng lahat. O baka init lang yon, o pareho. Pagbukas ko ng pinto, dun ko siya nakita. Si Papa, nakatayo, tahimik, nakatitig sa amin. Ngumiti lang si Papa, sabay kayong naligo? Tanong niya habang nag-aayos ng suot niyang sombrero, tila walang napansin. Tumawa siya. Mainit nga ngayon. Okay lang yan. Napalunok ako. Si Clarisse? Ngumiti rin. Kalmado ang kilos. Parang wala lang. Wala ni bahid ng hinala sa mukha niya, parang eksena lang ng araw-araw. Pero sa loob naming dalawa, alam naming may nabago na. Hindi na ito ang dati naming relasyon ng tita at pamangkin. Tahimik kami pareho, pero ang katahimikan, parang sumisigaw sa loob ng isip namin. Mula nung araw na yon sa banyo, nagbago ang ihip ng hangin sa bahay. Hindi man sinabi, pero ramdam. Tuwing magkakatinginan kami ni Tita Clarisse, parang may kumikislap na apoy sa pagitan namin. Kahit simpleng sulyap sa kusina o sa sala, may kasamang init. Kahit si Papa nandoon, pakiramdam ko, kami lang ang gumagalaw sa iisang mundo. Hindi na ako makatingin kay Tita ng matagal. Dahil kapag tumagal, siguradong may mangyayari. Pero kahit anong gawin ko, siya mismo ang lumalapit. Siya mismo ang maglalapit ng sarili niya sa panganib. Isang gabi, bandang alas onse, bumaba ako ng kwarto. Mainit ang pakiramdam ng katawan ko.
Akala ko'y dahil lang sa panahon, pero may mas malalim pa pala. Sa may kusina, naroon si Clarice, naka-tank top lang at maikling shorts. Halatang kakaligo lang niya. Amoy na amoy ang lotion niyang palagi kong naaamoy sa mga unan ko. Hindi ka makatulog? Tanong niya, habang nilalagay sa ref ang gatas na kakainom lang niya. Tumango lang ako. Pero ang mata ko, nakatingin sa bawat kurba ng katawan niya. Hindi na ako makapagsinungaling kahit sa sarili ko. Lumapit siya sa akin. Dahan-dahan, parang may sariling ritmo ang bawat hakbang niya. Kinuha niya ang baso ko gamit ang dalawang kamay, sabay dikit ng katawan niya sa tabi ko. Ramdam ko agad ang lambot ng dibdib niyang nakadikit sa braso ko. Mainit ang hiningang umaabot sa leeg ko. Nagpantay ang mga mata namin. Hindi siya nagsalita agad. Pero yung titig niya, malalim, diretso, parang may sinasabi ng hindi niya binibigkas. Hinawakan niya ang kamay ko. Mabagal. Parang humihingi ng pahintulot, pero may halong tukso. Jake, sambit niya, halos hindi ko marinig. Tulungan mo ko. Ilabas mo ulit yung init ng katawan ko. Hindi na ako nagtanong. Hindi na rin ako nag-isip. Sumagot ang katawan ko bago pa ang isip ko. Hinalikan ko siya sa leeg. Dahan-dahan, mabagal, mainit. Dinilaan ko ang balikat niya, pababa sa may dibdib. Ramdam ko ang paghinga niyang lumalalim, ang kamay niyang gumagapang sa batok ko. Hinawakan ko ang bewang niya at pinaupo sa counter ng kusina. Doon, lalo kong naamoy ang lotion sa balat niya. Hinalikan ko ang tiyan niya, paikot. Pababa ang kamay ko. Gumapang sa gitna ng hita niya. Dahan-dahan kong nilaro ang gilid. Paikot. Mabagal. Nang ipinasok ko ng buo ang daliri ko, napasinghap siya, napakapit sa buhok ko, napasandal sa pader, pinipigil ang pagdaing pero hindi na niya kayang itago ang nadarama. Huwag mong itigil, Jake. Mahina niyang sambit. Lalo ko pang ginalingan, dinilaan ko ang singit niya habang pinapasok ko ng mas madiin. Binilisan ko ng bahagya, sabay ang pagkabog ng dibdib ko at ang nanginginig niyang katawan. Hanggang sa napakapit siya ng mahigpit. Napaliyad, napahawak sa ulo ko na parang ayaw pakawalan. At doon, parang gripo ang init na dumaloy mula sa loob niya. Mainit, mabigat, malaya. Hindi na siya nakapagpigil. Napasigaw siya, mahina pero puno ng pagbitaw.
Akala ko doon na magwawakas ang lahat. Tinulak niya ako sa gilid ng kusina. Bigla siyang lumuhod at hinubad ang shorts ko. Tumambad sa kanyang ang tinatago ko. Unti-unti niya itong hinawakan at sa isang iglap sinubo ito. Dahan-dahan, nilaro ng dila niya ang ulo ng alaga ko. Sa una ay mabagal, hanggang sa binilisan nito ang paggalaw sa kanyang bibig. Hanggang sa hindi ko na napigilan, lumabas ang aking init sa loob niya. At sa hindi inaasahang pangyayari, nilunok niya lahat ito. Hindi ako makapaniwala sa nangyari. Si Clarice na asawa ng tatay ko ang siyang una kong naging karanasan. Pagkatapos, tahimik lang siya. Nakaupo sa counter, hinihingal, nakasandal siya sa dibdib ko habang hawak ko ang likod niya. Hindi ka ba natatakot? Tanong ko, habang nilalagay ang tuwalya sa balikat niya. Matagal na akong hindi mahal ng tatay mo, sabi niya. Sa kanya, asawa lang ako, pero sa'yo, naramdaman kong babae pa rin ako. Wala akong masabi, pero hinawakan ko ang mukha niya at hinalikan sa noo. Isang halik na may kasamang pangakong hindi ko binigkas. Pagkatapos ng gabing yon sa kusina, hindi na kami bumalik sa dati. Lumipas ang mga araw, pero hindi nawala ang init sa pagitan naming dalawa. Mas naging matapang kami, mas naging mapangahas. Tuwing wala si Papa, tuwing kami lang sa bahay, parang may sariling mundo kaming binubuo. Sa bawat sulyap, may paanyaya. Sa bawat paghawak, may apoy na gustong kumawala. Isang araw, habang nagluluto si tita ng adobo, lumapit ako sa likod niya. Niyakap ko siya, mahigpit pero banayad. Hinawakan ko ang bewang niya at hinalikan ang batok niya. Napapikit siya. Hindi siya umangal. Sa halip, inatras pa niya ang katawan niya, parang hinahanap ang init ng mga daliri ko sa balat niya. Tumigil ka, baka bumagsak tong niluluto ko, sambit niya, pero may ngiti sa mukha. Hindi namin alam, nasa likod na pala si Papa. Kakatapos lang pala niyang mamalengke. Sweet niyo talaga, nakakatuwa. Natigilan kami pareho sa boses niya. Parang magnanay talaga. Napalingon si Clarice. Ako, hindi makagalaw. Ngumiti lang si Papa, pero may halong pagtataka sa mata niya. Hindi siya sigurado, pero may kutob na. At ramdam naming pareho. Kinagabihan, habang nanonood kami ng T V, hindi ako makatingin kay Papa. Tahimik siya, nakangiti, parang walang nararamdaman. Pero nang hawakan niya ang balikat ko, may bigat sa paghawak niya na hindi ko maipaliwanag. Alam mo, anak, buti nandito si Clarice. Iba yung saya na dala niya sa bahay. Napatingin ako kay tita. Saktong nakatingin rin siya sa akin. Doon ko lang napansin, nangingilid na ang luha sa mata niya.
Hindi niya pinunasan, pinabayaan lang niya, dahan-dahan, parang tinatanggap na niya ang bigat ng kasalanan naming dalawa. Simula noon, mas naging tahimik ang bawat gabi. Nagkakatinginan pa rin kami, pero laging may kaba. Sinusubukan pa rin naming gawing normal ang mga kilos, ang mga pag-uusap, ang hapunan. Pero sa bawat pagdampi, may pangambang baka may makakita. Sa bawat halik may tanong, hanggang kailan namin kayang lokohin ang taong hindi kailanman nagkulang sa pagmamahal? Isang gabi, maaga akong bumaba para uminom. Akala ko ako lang ang hindi tulog. Pero nandun si Tita Clarisse. Nasa may sofa, naka-t-shirt lang at pantulog. Nakayakap sa throw pillow, pero ang mga mata niya, parang may iniisip na malalim. Hindi ka makatulog? Tanong ko. Umiling siya. Ikaw din? Tumabi ako sa kanya. Tahimik lang kami. Pero ilang segundo lang, tumingin siya sa akin. Yung tinging matagal mong gustong makita sa isang tao na alam mong hindi tama. Pero gusto mo pa rin. Hinawakan ko ang mukha niya. Nilapit ang mukha ko. Sa isang iglap, nagdikit ang aming hininga. Mabagal, malambing, mapait. Hindi ito tulad ng dati. Ito'y halik na gustong kumawala, pero nahuhulog na sa sarili niyang kasalanan. Hiniga niya ako sa sofa. Pumatong siya sa akin. Ramdam ko ang bigat ng katawan niya, pati na rin ang bigat ng damdamin niya. Hinubad ko ang suot niyang pang-itaas. Hinalikan ko ang balikat niya, ang leeg, ang dibdib. Hindi siya nagsalita. Pero ramdam ko sa bawat halik niya sa akin na may gustong sabihin ang puso niya. Hinaplos ko ang katawan niya habang dahan-dahan kong kinikiskis ang dulo ng aking pribadong parte sa pagitan ng kanyang mga hita, na para bang tinutukso ito sa isang mainit na laro. Nang maramdaman kong kumikislot ang katawan ni Clarisse, unti-unti kong ipinasok ang naninigas kong parte sa tindi ng pagnanasa. At hindi nagtagal, gumigiling na si Clarisse sa ibabaw ko. Ramdam ko ang bawat galaw. Mabagal, malagkit, mainit. Nanginginig ang binti niya sa tuwing hinahabol niya ang bawat galaw ko. Tila ba sa bawat galaw may isang tanong, tama pa ba to? At ang sagot lang palagi ay, patawad, pero gusto pa rin kita. Hanggang sa marating namin ang hangganan, hindi lang ng mga katawan naming magkadikit, kundi ng damdaming hindi na kayang itago. Sa bawat paggalaw, lalong uminit ang pagitan namin hanggang sa hindi ko na napigilan. Bumitaw ako at kasabay ng paghinga ko ng malalim, naramdaman ko rin ang panginginig ng buong katawan niya. Napasinghap siya. Napakapit ng mahigpit. At sa sandaling iyon, sabay naming nilabas ang init na matagal naming inipon.
Hindi ko alam kung kaya ko pa, Jake. Sambit niya. Hinalikan ko siya sa noo. Kasalanan ba kung dito ko lang nararamdaman na buo ako? Wala akong naisagot. Kasi totoo, sa gabing iyon, hindi lang katawan ang nagtagpo. Sumuko ang konsensya. Sumuko ang puso naming dalawa. Pagkatapos ng gabing yon sa sofa, parang mas lalong tumalim ang pagitan namin ni Tita Clarisse. Hindi na lang siya lihim. Siya na ang gabi. Siya na ang init. Siya na ang dahilan kung bakit gabi-gabi akong napapapikit sa sarili kong imahinasyon. Sa tuwing nagkakasalubong kami sa bahay, may lambing pa rin. May sulyap. Isang beses pa nga, habang naghuhugas siya ng pinggan at akmang palapit si Papa, bigla niya akong kinalabit sa hita sa ilalim ng mesa. Mapanukso, matamis, delikado. Pero habang tumitindi ang pagnanasa, mas nabibigatan ang loob naming dalawa. Mas dumadami ang mga gabing hindi makatulog, ang mga buntong hiningang hindi mapaliwanag. Isang gabi, umupo si Tita sa gitna naming dalawa sa sala. Tahimik ang T V. Tahimik ang lahat. Pero ang mga puso namin, maingay. Ayoko nang magsinungaling, sabi niya, diretso, walang luha. Pero punong-puno ng lungkot ang boses. Robert, matagal mo na akong hindi nilalapitan. Hindi mo na ako nakikita bilang babae. Hindi ko sinasadya. Pero kailangan kong maramdaman na buo pa ako, na babae pa rin ako. Napatingin si Papa sa akin. Isang tingin na parang alam niya, pero pinipili pa ring itanggi. Walang pait sa mukha niya, pero may kirot, may tanong. At ako? Wala akong nasabi. Nilunok ko ang lahat ng gusto kong sabihin. Umiling siya. Tumayo. Naglakad palabas ng bahay. Ang pintuan, dahan-dahang isinara. Walang drama, pero mas matindi pa sa sigaw ang katahimikang naiwan sa loob. Ilang linggo kaming tahimik. Walang malalalim na pag-uusap. Tahimik ang bahay. Walang ngitian. Walang lambing. Parang bawat kilos ay may dalang tanong, bawat sulyap may bigat. Si Clarisse naging mailap. Ako, hindi na rin nagpilit. Hanggang sa isang araw, bumalik si Papa. Tahimik lang. Wala siyang dalang sermon. Pero ramdam naming nasaktan siya. Hindi ko kailangan ng paliwanag, sabi niya. Pero hindi na tayo pwedeng magkunwari. Hindi ko kayang ituloy ang ganito, pero pipiliin kong maging mapayapa. Sa gabing yon, wala kaming nasabi. Pero sa puso ko, alam kong iyon na ang dulo. Lumipas ang buwan. Isang umaga, nakita ko si Tita na may bitbit na maleta. Hindi na siya nagpaalam ng mahaba. Isang pagdampi lang sa balikat. Isang mahigpit na titig na parang sinasabi, "Salamat. Paalam." Umalis siya.
Bumalik sa probinsya. At ako, naiwan kay Papa. Hindi na namin pinag-usapan pa ang nangyari. Pero napansin ko, naging mas mabait siya. Mas madalas kaming magkausap. Mas totoo ang mga tanong niya. Marahil dahil pareho na kaming nasaktan at pareho kaming natutong magpatawad. Kahit tahimik lang, kung iniisip ninyong masama ako, okay lang. Hindi ko kayo masisisi. Kasalanan nga naman ito, lalo na sa paningin ng karamihan. Pero kung minsan, kahit alam mong hindi tama, kung sa piling ng isang tao mo lang naramdaman na buo ka, mahihirapan kang tumanggi. Kahit saglit lang, gusto mong maranasan ang pakiramdam ng pagiging sapat. Hindi ko sinasabing tama ang ginawa ko, pero hindi ko rin kayang sabihin wala akong naramdaman dahil sa totoo lang, doon ko lang naramdaman kung paanong mahalin bilang ako. Ang lihim naming dalawa, naging apoy. At tulad ng apoy, kung hindi kontrolado, kayang sunugin ang lahat. Pero sa huli, natutunan kong hindi lahat ng init ay kailangang sundin. Minsan, ang tunay na katatagan ay ang marunong huminto. Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa susunod na kwento.
Hey guys! Thanks for watching hanggang dulo! Sana na-enjoy niyo ang kwento natin today. Kung bitin ka at gusto mo pang makarinig ng mas marami pang kwentong puno ng drama, pag-ibig at lihim, make sure to like, comment at subscribe para updated ka sa mga susunod naming istorya. May gusto ka bang plot twist o kwento na gusto mong marinig? Comment down below. Baka ikaw na ang next inspiration namin. Salamat sa suporta, mga ka-F R C. See you in the next story. Stay tuned and take care always.